Ang dami.
Naku, hindi na malaman kung saan titingin.
Saan ba kami titingin? Ay, Michelle, dito ka na, Michelle. Sa gilid na to. Michelle. Dito ka na, sa gilid na to.
Let's go!
Hindi ako makita ko. Coach, hindi ko makita.
Okay. <laughs> Okay, peace. Diba, nakaano na yung ulo.
Sorry, sorry.
Opa! Ganda.
Si nanay, kaya pala.
Turo.
Tumayo ka na lang kasi dyan.
Burger. Ah! <laughs> Corona tinik. Dalawa yan, dalawa.
Saan ba talaga dyan?
Really miss you.
Iniikot ko na yung paningin ko, nasaan dyan? Lahat yan, lahat.
Puso.
Tumingin ka na lang sa isang tingin.
Puso. Oh, thank you.
Thank you.
Ay, motor!
Oh, di ba? Ay, ano ba dyan?
Aray! Dadaan.